Philippine Coast Guard, hindi nagpatinag sa presensya ng monster ship ng China sa EscodaShoal. Nag-deploy din ang monster ship ng China ng isang maliit na inflatable boat sa EscodaShoal nitong araw ng Biyernes.
The China Coast Guard 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is the intention of your small boat? Over. The
Bumili ang Pilipinas ng bagong 120mm Precision Guided Mortar Rounds mula sa Elbit Systems. Ang Air Force Research and Development Center ay inilunsad ang kauna-unahang armadong drone na gawa sa Pilipinas. Philippine Coast Guard, hindi nagpatinag sa presensya ng monster ship ng China sa EscodaShoal. Sa isang pulong balitaan ngayong Sabado, iginiit ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela na hindi matatakot ang Pilipinas at hindi aatras. Hindi rin uutusan ng BRP Teresa Magbanua na bumalik sa Palawan, alinsunod sa utos ng Pangulo at intensyon ng PCG Commandant na panatilihin ang kanilang presensya sa EscodaShoal. Sinabi ni Commodore Tarriela nitong Biyernes na idineploy ang CCG 5901 o Monster Ship sa EscodaShoal para takutin ang PCG 9701 o BRP Teresa Magbanua. Pero hindi natinag ang ating mga Coast Guard.
Of 800 yards away from BRP Teresa Magbanua. Ang China Coast Guard Monster Ship now is on the starboard side ng 9701 at we still don't know what's their intention. We have been challenging their presence through radio calls. Sinasabihan natin sila na ang inangkorahehan nila, the place where they anchored, is actually part of the exclusive economic zone ng ating bansa and that they do not have jurisdiction in that area.
Nag-deploy din ang monster ship ng China ng isang maliit na inflatable boat sa EscodaShoal nitong araw ng Biyernes. Kaugnay nito, naglunsad ng radio challenge ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua na nagbabantay sa shoal. Dito, tinanong ng Philippine Coast Guard ang pakay ng Chinese vessel sa lugar at iginiit na nag-ooperate ito sa loob ng EEZ ng Pilipinas.
China Coast Guard Vessel 5901 Within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
Sa kabila ng radio challenges sa panig ng Pilipinas, sinabi ng PCG na hindi direktang tumugon ang China Coast Guard hinggil sa kanilang pakay sa lugar. Una na ngang iniulat ng Philippine Coast Guard na matagumpay na natrack ang mga galaw ng monster ship sa West Philippine Sea gamit ang Dark Vessel Detection Technology ng Canada. Samantala, meron tayong bagong breaking news, mga kababayan. Bumili ang Pilipinas ng bagong 120mm precision guided mortar rounds mula sa Elbit Systems. Ang Iron Sting, ang Philippine Army ay pumili muli ng Elbit Systems Land para sa isang kontrata upang mag-supply ng 120mm precision guided mortar rounds na ipinaabot ang Notice of Award noong June 2024. Ito na ang ikatlong beses na ganitong uri ng pagbili sa nakalipas na 8 buwan. Inaantabayanan na ang Iron Sting Precision Mortar Rounds mula sa Elbit na gagamitin mula sa M125A2 mortar carriers ng PA na may kasamang Elbit Soltam Cardom 120mm mortars. Matatandaang nabanggit na ginamit na ng Israel Defense Force ang Iron Sting sa kanilang patuloy na digmaan laban sa Hamas sa Gaza Strip.
A guided mortar using lasers and GPS with enough precision to hit urban targets without harming civilians? This is the Iron Sting. The IDF's Technology Directorate's Iron Sting is a guided mortar launched from inside an armored personnel carrier that uses lasers and GPS technology to hit urban targets without harming civilians. The Iron Sting uses its canards and built-in navigation system to strike a specific area.
The idea is to get the simplicity and availability of a mortar round with the precision of a missile. The main objective is to achieve enhanced effectiveness with very low collateral damage.
The Iron Sting is so precise that it can even hit a specific room without causing damage to other rooms in the same building.
Isa pang magandang balita, mga kababayan, ang Air Force Research and Development Center ay inilunsad ang kauna-unahang armadong drone na gawa sa Pilipinas, ang Aerial Military Ordnance Carrier. Ipinakilala nila na ang MilitaryAirOrdnanceInflicter ang kauna-unahang armadong rotary wing drone na gawa sa Pilipinas. Pinakita nila ito sa tabi ng armadong FA-50 fighter jet na punong-puno ng mga armas at mga missile. Ang pagkakaroon ng sariling gawang armadong drones ng Pilipinas ay mahalaga para sa pagprotekta sa ating teritoryo laban sa mga banta, lalo na sa gitna ng tensyon sa China. Pinapalakas nito ang ating kakayahan sa depensa at binabawasan ang ating pag-asa sa ibang bansa.
Bukod dito, nagbibigay ito ng kasiguraduhan na may sapat tayong kagamitan upang ipagtanggol ang ating soberanya at protektahan ang ating mga karagatan. Ang lokal na pagdevelop ng ganitong teknolohiya ay nagtataguyod ng pambansang kasarinlan at nagpapataas ng ating kakayahan sa larangan ng militar. Pakinggan natin ulit ang mga radio challenges na ginawa ng ating Coast Guard laban sa China Coast Guard, habang ang China ay patuloy lang sa paggawa ng mga illegal na aktibidad sa sariling katubigan ng Pilipinas.
China Coast Guard Vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over. To China Coast Guard 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is the intention of your small boat? Over.
Mga kababayan, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating mga balita at kwento dito sa Pivot Point PH. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na magdadala ng impormasyon at inspirasyon sa inyong araw-araw na buhay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like na rin at i-share para mas marami pang kababayan natin ang makaalam ng mga mahahalagang balita. Ito ang Pivot Point PH. Maraming salamat at hanggang sa muli, mabuhay tayong lahat.